Guys, samahan nyo kami today on this video. Nagluto si Mami na masarap na tanghalian at sasagutin natin yung comment question ni Sis Evelyn Valerio sa ating YouTube channel. So guys, today samahan nyo kami. Dito lang po sa CirDiz Family YouTube channel. So guys, kagigising ko nga lang. At may nakita ako dito sa ref. Ah. Ayan, una ako natulog kagabi. Alam na this, pag gumawa si Missus ng ganito. Alam na this. Masarap na naman ang ulam namin mamaya. So guys, subaybayan nyo kung ano ba tong luto na gagawin ni Missus dito. Yan. So hey guys, sagutin muna natin tong comment ni ate. Nagtatanong siya kung marami din bang Pinoy dito at kung meron din bang domestic helper dito sa Belgium. So, ang sagot natin sa unang tanong niya, kung madami bang Pinoy dito, madami din naman pong Pinoy dito. So, talagang kahit saan makakakita ka din ng Pinoy. But comparing to other countries like Italy, France, Germany, mas unti lang kasi mas maliit ang Belgium sa mga bansa na yon. Pero if talking about kung maghahanap ka ng Filipino community dito sa Belgium, magpunta ka lang sa mga major city like Brussels, Antwerp, o katulad dito sa amin, kahit maliit lang tong city namin sa Leuven ay madami din Pilipino kasi university city. So, in short, hindi mahirap makahanap ng community, Filipino community dito sa Belgium kahit maliit lang yung bansa, madami din naman Pilipino. So, about naman doon sa second tanong ni ate na kung madami din ba or meron din mga domestic helper dito. Meron din po, kaya lang hindi katulad ng iniisip nyo. So, ang mga domestic helper po dito ay nanggagaling lang sa mga tao dito sa loob ng Belgium. Hindi po nag-hired ng domestic helper from outside Belgium. So, may mga agency po dito na nag-o-offer ng domestic helper sa mga taong nangangailangan ng domestic helping at sa mga taong willing magtrabaho as a domestic helper. Agency na to na nag-hire ng mga domestic helper ay required lang sila mag-hire ng tao na nandito na sa Belgium. Hindi yan pwedeng kumuha sa ibang bansa basta kasi that job is actually reserved for the people who's willing to work as domestic helper dito sa Belgium. Katulad nga sabi ko, maliit lang ang Belgium. So, hindi na nila kailangan kumuha ng iba pang tao para sa ganong trabaho from other countries.
So, bilang domestic helper, ay may karapatan ka din sa lahat ng benefits. So, you had that, uh, health insurance, pension, vacation money, thirteenth month pay, twenty-one days right of vacation a year, and also yung security na pag nagkasakit ka, matatanggap mo pa din yung sweldo na dapat na natatanggap mo nung nagtatrabaho ka. And of course, protektado ka din na hindi ka maabuso ng taong pinagtatrabahuhan mo. Malaki dito ang pag-follow sa kontrata. Kung ang nasa kontrata mo yung tagalinis ka lang, ay hindi ka kailangang gumawa ng more than that. Example lang, kung nasa kontrata mo ay maglilinis ka lang ng bahay, eh di yun lang ang dapat mong gawin. Hindi mo kailangan mag-alaga ng bata o hindi mo kailangan magpaligo ng aso. <laughs> Pero nasa sayo naman yan eh. Kung willing kang gawin yon at wala sa kontrata mo, okay lang. Pero syempre, pag sinabi mo, my contract, my job is only to clean your house, then you only need to clean the house. So that kind of protection meron dito. So sana nasagot ko yung tanong mo, ate, na Ate Evelyn Valario, kung may domestic helper ba dito at kung madami din bang Pilipino. So may domestic helper din po dito, kaya lang hindi tulad ng iniisip nyo na pwede kang mag-apply from Philippines para makapunta dito as domestic helper. Wala pong ganun, wala pong ganun dito. So most of ng domestic helping, helper dito ay nanggagaling na din sa Belgium. Okay, salamat ate sa comment. Uh, shout out pala Evelyn Valario. Salamat po. Nagising na nga si Chef. Sabi ni Missus, pag nandito si Daddy, ako daw magluluto. Patay tayo dyan. Yan. Yan ang aming mga pagkain dito. Ampalaya. Tapos yung kanyang minarinate. Oo, oh, pinakita ko na kanina. Nagulat ako kaninang umaga pagkita ko. Hmm. Ayan na, dinidiskartehan na ni Mami yung kanyang bamoy. Yung mamoy. Hmm. Yung aso namin na mahilig tumambay sa labas. Alam mo nasaan? Alam mo, buksan namin pinto. Boy, ayaw pumasok sa loob. Gusto mo dyan ka lang? Hmm, wala ka dyan. <laughs> Done. Ayan. Nakasalang na. Oh, wow! What happened here? Saan ka ba? <laughs> Nakita niyo yun? Aba. Extra rice, please. Ah, ready na. So, ayan, may ah, uh, ampalaya. Sausawan ng lechon. Yan. Yun, oh. Mm. Yan na po. Ang aming lechon. Ito, no? Kasya na. Okay. Paiwain natin, mami. Oh, lutong. Oh, ang juicy naman nito.
At yan, nahiwa na nga natin ang ating lechon. Mami, siyempre hindi mawawala.
Ayla?
Favorite ng mga bata. Okay, you can get Ate Macy.
Finale. Ayla?
And Mang Tomas.
Yeah.
Do you like Mang Tomas?
Mommy, look!
It's hot, ah? Mami. Ginisang ampalaya. Sarap. Wow. Mas masaya, mas mapait, mas masarap. Mm. Mm, sarap pait. <laughs>
Hmm, ayoko nang mapait.
Here we go, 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 Santa
Iba yung ampalaya na binili mo, Daddy.
Kailangan sa asin.
Someone's in trouble.
Kaya mapait.
Sabi sa'yo, ikaw magluto eh.
Hey, someone's
<laughs> Ngayon ako na naman na may kasalanan.
Ikaw nagluto.
Ito yung ginawa ni Mami na pipino na may sili.
some lying.
Suka, yan.
So glasses.
Naman natin. Ay, walang balat. Anyway. Mm. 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 Lutong. Anghang, Mami.
Uh-huh. <laughs>
<laughs> What are you eating?
Piece.
Dessert time! Ice cream!
You get a small piece.
Dadalawin namin si Lolo kasi nagsosolo siya at si Lola nasa galaan. <laughs> Alright guys, samahan niyo kami. Magdi-drinks tayo kasama ni Lolo. Uh, dumating na nga tayo ulit dito sa city. Yan. Kasama natin si Doggy Dog. Dadalaw ulit tayo kay Lolo. So magdi-drinks lang kami dito sa City of Leuven. Yan. Kasama si Opa. And here we are. So,
What do you want to drink, baby love?
hi Opa!
Macy?
Hi Papa!
Hello.
<laughs> At ang aming behave na aso. Babantay lang yan. <laughs>
And then with the onion and everything.
Matches, yeah. Hmm. But ay, at umorder nga si Opa ng snacks habang nagdi-drinks kami. Got lumpia, chicken wings, dried tomato, salami, olives, cheese, scampi, shrimp,
Basically, take your tablet, take your tablet away and that glass, and then your, your daddy can take a picture complete.
bitter bala, and lumpia. Uh, nice. Okay.
Yeah.
Hmm. But this is the first time we brought them in the restaurant, ah. <laughs>
I have an idea.
So, this is what you call bitter bala.
But I know where they
Hindi ko talaga maintindihan kung anong laman nito sa loob.
Oh.
I read it in uh, YouTube.
Meat.
The balkjes from IKEA.
Yeah.
They came, they made it from people who didn't find the exit.
<laughs> So, medyo mapait siya, kaya tawag sa kanya bitter ball.
Oh yeah. I, I, I read that.
Pero ang laman niya is parang karne na hindi maintindihan, slimy, but masarap. Hmm. Alright guys, andito na nga uli kami sa bahay, Mami Edlin. Mm, dito na lang kami nagkape. At mas masarap ang kape namin dito sa bahay <laughs> kaysa dun sa <laughs> kaysa dun sa restaurant.
Suplado.
Suplado pa. So thank you guys kung until now nanonood kayo. Please hit that like button and subscribe on our YouTube page, CirDiz and Family. Dito kami sa Belgium. Samahan niyo po kami sa aming pamumuhay dito. See you guys next time. Bye-bye! <laughs>